Magandang araw gabi po sa inyo lahat, mga kapwa Pinoy. At tayo po'y mapalad at binisita tayo ng ating isang kaibigan na si Paolo. Oh, at siya ay may gustong ihahain sa inyo. Good morning, Pao.
Maganda araw, gabi, no, sa inyong lahat. No? Ako po ay si Paolo Del Rosario. Ako po yung Vice President for Given Insurance Broker Corporation. No? Actually po, ang ihahain ko po ngayon sa inyo ay kakaiba. No? Ito po nagawa naming programa, no, ay para sa pangkalahatan, pang buong Pilipino. Para tong walang pinipili, di ba? Okay, parang kape lang yan, di ba? Uminom ka, walang pinipili, di ba? Basta maitim, oh, <laughs> kape, di ba? Anyway, yung programang ito po, no, ay isang dihamak na malaking tulong sa bawat Pilipino. Yan po yung importante.
Kinabangan
Pakikinabangan po ng lahat ng tao, ng bawat Pilipino.
bawat Pilipino. Okay.
I think very important po sa atin ito, no? Kasi po naniniwala po ko, lalo na sa Pilipino, no, na ang pinaka-importanteng tao sa buhay nila ay ang pamilya nila. Narinig na ho ba kayo ng 3-in-1 protection?
3-in-1 protection.
Opo.
Ba, mukhang bago nga yan, ha? Pakipaliwanag mo. Ba, tsaka
At ang tao nag-iisip na all-in-one. So wala pa silang nakita. Oo, na instant ito.
Ang hirap din ngayon, instant eh.
Tama, di ba? Lahat na. <laughs> So ganito rin po nangyari, no? Gumawa po kami ng produkto. Si Given Insurance po, nakipag-partner kami kay Malayan. Kilala niyo po ba si Malayan Insurance?
Mamaya na.
Tayo lang po din ngayon sa Pilipinas ang nauna na magpo-provide sa bawat Pilipino ng affordable na proteksyon na abot kaya, again, abot kaya, no, para sa buong pamilya.
Okay, anong klaseng insurance ito?
Okay, still it is a Malayan Insurance, no, product. But ito po, no, nakipag-exclusive tie-up po sila sa Given sa amin, no. Kami po ang nag-design kasi po nakita po namin na very important sa ngayon sa Pilipinas, dalawa lang ang pinagkakatiwalaan. Natatawa nga ako eh, di ba? Yung pinakamahal o yung pinakamura. Eh, yung pinakamahal kasi, alam nila, talaga, convenience ang binabayaran. Yan po pumapasok yung mga HMO. Kung alam niyo po yung mga MaxiCare, di ba? Yan po yung mga high-end, yung mga mahal. Kaya napansin niyo, ang meron lang protection lagi, ang mga may pera. Siyempre, di ba? Pero yung mga pagdating sa rank and file, pababa, na lalo na yung mga hindi regular, wala yan. Produktong yun po, no, yung pinakamaganda rito, ang tawag po dito, F360 Protect. Exclusive lang po to sa Given Insurance Broker.
F3.
Pero para lang maintindihan nila, kasi po ang Pilipino, very important sa kanila ang mga F nyo sa buhay. So ang mga F nyo, po proteksyonan ko lang yan paulit-ulit. So anong ibig sabihin lang ho nun, no? Ang mga F natin, mga Pinoy, is number one priority is family. Pangalawang priority is friends, di ba? Pangatlo, finance. Tapos pangapat, future.
Okay.
360 degrees naman po, kaya po yung 360 natin paulit-ulit silang poproteksyonan. Okay? So yung pinaka-importante rito. Now, babalik lang ako, pupunta muna ako dun sa 3. Alam mo, meron pang breakdown yan. Nakita niyo yung pagkakaano ko, di ba?
3 in 1.
Oo, 3 in 1. Okay, yung 3 in 1, ibig sabihin lang nito, di ba, yung konsepto ng buong pamilya, punta muna tayo sa 3 in 1. Meron kaming 1, health protection para sa pamilya. Second, life protection para sa pamilya.
Okay.
And third, pati yung bahay nila, pinoproteksyonan na natin.
Ganon.
Kahit rumirenta lang sila. Yun ang pinakamatindi rito. Di ba?
Aha, okay.
Kasi hindi naman, naniniwala ako, hindi naman lahat ng tao may sarili nilang bahay. Di ba? Iba ko, bed spacer.
Kahit rumirenta lang.
No? Kahit rumirenta, kahit home for rent, no?
Ano po protektahan?
Nagbibigay po tayo ng protection.
Scope ng protection.
Okay, punta ho muna tayo dun sa 1. Okay?
Gawa mo na, okay.
Okay, sa 1.
Pamilya.
Apo, magbibigay na lang po ako ng example kasi po mas madali po nilang maintindihan ng taong bayan natin pag ito po yung na-explain ng mabuti. Now, going back, no? Pag ako sa lagay na ho natin, lalo na sa mga viewers natin, I'm sure meron ho sa inyong nakaranas na na-hospital ang kapamilya. Number one ho ang tinitira dyan is yung emotional stress. Agree po ba kayo?
Okay.
Kasi po pag dinala ko po ang asawa ko sa ospital, example, kahit po anong sakit yan, di ba, tinakbo ko sa ospital, no? Automatically, tinatamaan po yung emotional natin. Kamusta na ba siya? Ano bang mangyayari, di ba? Ngayon, pagdating doon, nandun ang doktor, nagamot na siya. Ang second na nagiging problema ng bawat Pilipino, and ito po ang number one na pampabaksak ng Pilipino, ito po yung talagang killer natin, no? Is yung financial stress.
Yo.
Kaya po kung napapansin nyo, wala pong lumalabas ng ospital na nakangiti. Di ba po? Lahat ng picture na makikita mo, nakaganyan eh.
Ulo.
Kakamot ulo.
Hindi na yung pasyente, pati yung may alaga doon sa pasyente.
Yan po, di ba? Kasi alam nila, babayaran po, di ba?
Bayaran gobyerno.
So, napapansin ko lang, every time na naglalabas sila ng pera, doon po sila nalulubog sa utang. No, ikwento ko lang po muna, no, bago po kasi no, nagtatrabaho po ako sa Nestle. Okay? At meron po akong mga hinahawakan ng mga distributor. May tauhan po ako nagmamotorsiklo. Okay, doon ko po ito nakita, no, na maganda, ang laking tulong. Napansin ko po pag yan po ang asawa nila, no, eh na ospital, automatically uutang yan sa may-ari ng distributor o ng may-ari ng kumpanya. Pag umutang yan, hindi maibibigay lahat ng kailangan niya. Kunwari 20 mil, siyempre ang kaya lang ng kumpanya, ibigay pahiram sa kanya ay 10,000. May utang pa siya 10,000, lalapit ngayon sa akin, uutang, Sir Pao, baka pwede naman pautang ako kahit 3,000 o 5,000 lang, di ba? Pero talagang kailangan ko 10,000, di ba? So, papahiramin ko ng 5,000. Alam ko na naman eh, dahil siyempre, lubog siya, hindi na ako mababayaran nun, di ba? So, yung 5,000 yun, wala siyang magagawa, kundi yung ATM po nyo, di ba? Yan ang nangyayari. Alam niyo po yan, yung sa mga ibang nakakapanood, sinasanla. At yun po yung pinakamabigat para sa kanila.
Madalas yan.
Opo. Yun po, yes.
Nangyayari yan.
At ang nangyayari po kasi,
Yung anak ko nga sa call center, eh, lagi nakasanla yan.
Kita niyo po, di ba? Medyo mataas na nga po yung...
Yung ATM card niya, madalang niya lang na isusuksok sa wallet.
At ibig sabihin lang po nun, pag ginagawa po nila yon, yung isang buong sweldo nila ay kapalit nung inutang nila. Alam mo ba, doon yung literal na, sorry po sa mga ano, meron po kasi siguro <laughs> nagpapautang dyan, pero yung 5-6, kawawa naman po talaga ang Pilipino. Kasi no choice po kasi sila. No choice sila eh. Umutang sila ng 5,000, ang kapalit, minsan 9,000.
Hi, I'm Henderson Yu, an entrepreneur and an F360 Protect advocate. Ang sarap tumulong.
Hi, I'm Ella San Victores, a single mom. I'm F360 Protected. I'm proud to be an F360 advocate. And hindi lang napakasarap matulungan ng F360, napakasarap din makatulong through F360.
Hi, I'm Chef Gino Gonzalez and I'm a proud F360 Protect member at ang sarap tumulong.
Hi, I'm China Cojuangco Gonzalez, F360 Protect Advocate. Ang sarap tumulong.